Ayun po, no? ang ah, pag-uusapan lang natin sa araw na ay isang, ano, isang epidemia na kumakalat po sa Facebook, no? na susubukan po natin, susubukan po natin ah, tinatawag na subpoint bago pa lumaganap, no? Ito pa ang usapang dosa na. So, ayun po, no? Pero po rito sa utos na binaba Opo, binaba po, no? Binaba. Pinadala po sa atin. At ah, tinelegrama po. Medyo English lang ako na magta-translate po sa iba. No? No? So, number 10. Thou shall not post every action you make. Ah, ito po yung mga tao po na lahat na lang po ng ginagawa po sa buhay nila, ay ano po, pinopost po nila, no? Tulad po ng pagkagising po nila, i-status po nila, nagising na daw sila. No? Tapos pag na daw sila, i-status nila naliligo sila. Tapos pag kumakain po sila, i-status po nila kumakain po sila, no? No? Wala po kaming alam no? No? Wala po kaming alam Sa mga pinaggagawa nyo, no? Gumising ka lang, gumising ka, wala kaming pake. Number 9. Thou shall not make the status post a chat box. Naimbento na po yung chat box, no? Ah, madalas po ito, mapapansin po ito, ginagawa po ito ng mga lovers, no? Na ang ginagawa po nila, nag, nagre-replyan po sila, nag-I love youan po sila sa ano? comment po, no? Para ay maipakita po nila no sa buong mundo na nagmamahalan po sila, no? So, ang ginagawa po nila, and import po sila ng I love you doon po sa status po nung nag-post po siya naman, yung girlfriend o boyfriend, no? So, na-invento po yung chatbox, no? Na-invento po, no? Kaya, pakigamit naman po, no? Please po, no? no? Tapos... Pag nag-break, i-blank. Diyan ka magaling, no? So doon tayo sa susunod, no? Thou shall not greet people HBD. Diba araw-araw, may nagbe-birthday sa Facebook, no? Ang ginagawa ko nung iba, binabati ko. Sabi ko, HBD daw. Ano HBD, ha? Badoo? Ang akin lang po, no ano po bang mahirap i-type sa happy birthday, no? Ano po bang mahirap, no? Sana po wag po HBD, no? Kasi parang sana po di nyo nalang binati. Kasi nakakabastos po yung HPD. Birthday ko, ha? Badu. No? No? So, susunod po natin, no? Daw siyang nag-post, works at edi sa puso mo. So, ito po yung mapapansin nyo, no? Na mga nakalagay po sa occupation nila, works at edi sa puso mo. No? Wala pong trabaho sa puso mo, no? No? Kaya post buhasan yung pagka-djejemon mo. Ha? Kasi yun eh, sumasakit yung mata namin no? Especially ako. Pag nakakita po ako ng ganun, po i-delete sa Facebook, eh, no? Pang-anim, daw siya post what's obvious. Ito naman po yung tinatawag na, halimbawa po, ganito, may parating pong bagyo. Binalita po sa TV, may bagyo. Tapos po, marami po nag status na may bagyo. Tapos ikaw naman, magpo-post ka, ang lakas ng ulan. Eh, di wow, di ba? Eh, di wow, no? Sinabi na nga may bagyo, eh. Alam namin, malakas siyempre ulan, di ba? So wag po sana tayong tanga po, no? Na po natin kasi ginagawa mo kami tanga ka, no? No? Thou shall not pictures after videos or word sharing, diba? Diba? No? Eh, di ba? Di ba? No? Eh, hindi mo po kailangan na, no? Ipa-share yan o no? ipalike pa sa mga tao. Pusa po nila ilalike yan pag nagustuhan nila. Tama po ba? Hindi yung parang pag nagpalike, parang ikaw pa yung galit eh. No? Parang ang sama pa ng loob mo sa amin, parang kala mo pag di like, kala mo ano eh. No, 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 no. Tapos susunod po. Thou shall not send me game request. No? So wala po akong pakialam sa hero saga nyo, saka sa mga farm nyo, no? Yung kaisa-isa ko pong notification, yan pa makikita ko, no? So nagdidilim po yung paningin ko. Ang inaasahan ko po, may nag-comment o may nag-like po sa akin, yung makikita ko si Parmville. Parang gusto ko pong iuntog na yung sarili ko sa ano eh, no? Pwede lang po yung mga request nyo. Sa inyo na lang po, no? Mag-request po kayo sa mga mukha nyo, no? Thou shall not post selfie every 30 minutes. No? Na parang ikaw na lang ang laman ng newsfeed namin, eh, no? Puro mukha mo na lang, eh, no? No? Okay lang sana kung maganda. Eh, ang problema niyan, tingap pa. No? Nakaganon pa. No? Nakalabas pa yung dede. Tapos nakaganon. No? Tapos yung mukha. Ting No? Okay lang mag-post ng picture. Once a day siguro. Hindi, ikaw, kinarir mo eh. Ginawa mong newsfeed yung ano eh, mukha mo eh, ha? Gawa ka sarili mong website, gago. Thou shall not like your own post. So, very self-explanatory na po, mga kaibigan. Marami pong gumagawa nito. Ang gagawin po nila, pag-post po nila nung status nila, Ila-like nila, no? Tapos, magko-comment sila. After 16 hours, uh, sila lang rin lahat, no? So, di nagbuha tanga ngayon. Parang ganito ito yan eh oh. mo to. Ang gagawin mo, apiran ah, mo yung sarili mo. Di ba, makakanta nga. So, huwag po natin masyadong gagawin yun oh. No? Kasi po, nakapampadilin ah, po ng ano, yon ng paningin. At ang number one po sa listahan natin, thou shall not make us feel guilty. Ito po yung mga nagpo-post po para makakuha po ng simpatsa sa maraming tao para makakuha ng maraming shares no ang ginagawa po nila no is share this if you hate cancer tang sino ba gusto magka-cancer ha gusto mo ba ha so wala naman pong mata matinong tao siguro ang gusto magka-cancer na para ipa mo pa sa amin yan if you hate cancer no wala pong may love sa cancer no lahat po na nagka-cancer hate po yan especially po sa mga cancer patients. Kaya nga po mo eh. Alimbawa po, ipashare po yung video if it's for a cause. Halimbawa, na may, ma may makukuha. Okay lang yon no Halimbawa, ipashare mo to. Everyone share, one dollar daw. ba diba? Na merong sponsor. Na halimbawa, eh yun po, okay po yung mga kaibigan, no? Pero yung ipashare mo, share this if you hate cancer. Ang ina. Woo! No? So wag niyo na pong i-share yung mga ganun, no. Wag niyo na pong pagpapatulan. Don't keep scrolling down if you love Jesus. Without saying amen, ibig sabihin po pag hindi po namin ni-like o kaya hindi po kami nagtype ng amen, no. Ibig sabihin po ba no, satanista na po kami. Hindi naman po no. Hindi ko ba alam? Bula na So, yun po yung mga dapat po natanggalin po natin sa pinaggagawa po natin sa Facebook para po mas maging ano po, no? Mas maging maganda po, no? Ang pagsasama po natin, mga kaibigan, sa ano po? Sa tinatawag po na Facebook, no? So, yun lang po. Maraming salamat po sa pahingin ninyo. Ah, yun lang. No? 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 no?